Hi, good afternoon, no. Ako ang i-flex ang mga agian namo sa una nga gamay pa ko, mga bata pa kami sa akong mga igsuon. Ako ra i-flex karon ug akong i-story sa inyo about sa among past nga naagian sa among lugar. Mao ni among lugar diri. So nagbisita mi diri sa among uma. So pakita na ako sa inyo ang unsay porma sa among lugar diri, kanang sa uma namo dapit sa farm namo. Tan-awa ra gud, guys, oh. Suba na siya. So diha mo agi ang mga pambot karon kana may pambot nila bay ako ipa tan-aw sa inyo, no. No siya, oh. So na siya, guys. Look at this. The pambot is coming na. Ano? So mao na siya. So kita mo atong pambot. Mao to siya ang sakyanan dito paubos pa sa among lugar. So kani diri is ang karsada is dito ara dapit sa taas. So kami sa unang panahon, no, balik ko na nako, ikuan ako ng sa unang panahon nga bata pa ko, gagmay pa mi. Diha mi maligo, guys, diha mi magkuha og inumon, diha mi maligo, tanan-tanan diha mi mokuha. Kay okay pa man ang color sa tubig atong panahon na. So karon lubog na kayo, di na jud siya pwede kay ngano lubog na kayo siya. Bisag pagligo di na mi maligo kay lahi na jud. So pasabot lang jud nga maglahi jud ang panahon inig-abot sa mga magkatigwang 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 pud ang panahon. So ang edad na ako ato mga 7 years old pa lang ko ato. Kani siya, guys, kaning suba ana kani nga suba. Pag mahubas ni siya sa una is kanang tin-aw jud ni siya kayo, marag ulan. Murag ulan na siya nya buhangin. Nya dili na maagian og kanang dagko nga mga pambot nga mga sakyanan pa padulong didto sa among kuan, sa among sa tawag na kanang sa among lungsod, kay sa una is wala pa jud ni karsada, is amo na ni siyang baklayon, amo na ni siyang barutuhon. Magikan mi diri is mga 4, mga alas 4 sa buntag, then pag abot namo dito mga alas 4 or alauna ba siguro to. Di na ako madumduman kung sa kay gamay pa ko ato, bata pa ko ato nga time. Siguro mga alauna, mag-abot dito is mga 5. Ana jud, alauna jud ay. Inig napod mo na ko diri nga tag alas 12 na, alas 12 sa gabi eh. Mabot dito sila mga alas 4, alas 3 nga. Magsugod na tabo dito, guys. Ingana kalisod ang panahon sa una katong gagmay pa mi. So karon kay medyo nakaangat-angat naman ang panahon, na anay karsada, unya pambot na kanang daghan ay pambot nga gagmay kay sa una nga panahon jud gagmay ra jud ang mga pambot diri, mga pasairoan, mga flat bottom pa ang tawag ato, yung mga kanang mga slicer, kanang mga 4K ana, mga speedboat or sa pa to, Motor ana siya. Wala pa jud motor nga sa karsada nagaagi ha. Motor sa tubig, dili siya ingon nga motor sa karsada, motor sa tubig, speedboat, pambot or flat bottom or 4K ana ang tawag sa una, lancha ana ang tawag dinhi sa una. So ana ra guys, ako rang ginapahibalo sa tanan nga ana diay ang among panahon sa atong gagmay pa ko, bata pa ko. So karon medyo katigulang na ta, so medyo anay-anay nagkaayo ang kuan, nagkaanay-anay nagkaayo ang dalan, karsada, unya ang kahimtang pod maurag ni angat-angat na pod kay sa una man gud is grabe ka pobre ang lugar na. Oh, di man sa nga pobre kay yaman man sa pagkaon. Daghan may duma kay bukid man. So mananom, di na kailangan og magpalit og panakot, gulay, sudan, isda or pagkaon kay magtanom kag mais naa, motanom kag palay naa, sudan naa, gulay naa, inig tanan naa na. So ang kailangan lang sa jud sa una is kwarta gamay para kung magkasakit naa kay mapa-hospital. Ana ra guys ang panahon namo sa una. Mas okay sa karon kay mas dali dali mapagawas sa among mga produkto kay naa na may karsada. So gipabuhatan naman sa among mayor diri. So mas dali siya kay ang among produkto para anang mais or humay, kung unsa ba diha basta produkto namo diri, mas dali namo ipagawas kay naa karsada. Kay sa una man gud, gina biyahe namo sa among mga produkto is mga 4 hours o 3 hours ata, pero karon half an hour lang makaabot na sa among adtuan. So ing ana kadali. So dako jud pasalamat namo sa gobyerno kay gibuhatan niyo karsada og nindot na ang among mga balay. Salamat kaayo.